Dinagsa at dinayo na nga ng ating mga ka-AllHome shoppers ang big warehouse sale dito sa Naga. Marami tayo dito mga nakabagsak presyong mga home appliances tulad nitong mga aircon, refrigerator, mga gas range, washing machine at napakarami pang iba. May nakabili na nga nitong 2-door na dating nasa 27,000 na ngayon ay 19,000 na lang. Binabalot na nga at ready na sa delivery. Mukhang may pumakyaw na rin nitong wall tiles na 10 pesos na lang na dating 26 pesos ang SRP at ito nga't binabalot na rin nila, sir. Hindi nga ako makapaniwala dahil sa bagsak presyo ng mga furnitures nila dito, most especially ang mga chairs, tables. At ito nga nakita natin yung center table na glass type na 500 pesos na lang. Yes, totoo po na dating nasa 3,000 ang presyo niyan. Mga side tables na tig 1,000 na lang na dating 4,695 pesos. Meron pa tayo ditong center table na 2,000 na lang na dating 5,183 pesos. Napakaganda at talagang makinis pa. Kung naghahanap ka naman ng murang multifunctional or study table, meron sila dito tag 200 pesos na lang. Before ay nasa 2,000 ang presyo. Ito naman mga pang-office, 3,500 na lang na dating nasa 7,500 plus. Kung naghahanap ka naman ng murang dining table, aba, kunin mo na to dahil 13,000 pesos na lang po ito. Kasama na dyan ang 4 chairs. At kung gusto mo naman ay drawer, ito 5,000 na lang na dating nasa 16,000 mahigit. Limang drawer na po yan. Nakasave ka na doon ng almost 12,000. Isa pang dining set na table na may kasama na ring apat na chairs for as low as 15,000 na lang na dating nasa 48,000 pesos ang halaga. Mga naka buy one take one na mga laundry basket. Meron din tayo dito mga naka buy one take one na pillowcase. Another buy one take one na mga comforter dito sa AllHome. Storage box na naka buy one take one na naman. May available din tayo ditong buy one take one na lagay ng tubig or pitcher. Napaka-aesthetic lang ng kanyang design at kulay. At kung meron ka namang anak na nag-aaral, kakailanganin mo to. Tumbler na naka buy one take one na naman. Grabe, dagsa talaga ang mga naka buy one take one dito. Meron pa tayo ditong malaki na equivalent sa isang litro. Perfect gift ideas ngayong Pasko. Marami tayo dito mga Christmas bundles na naka-promo. Ito yung mga appliances natin na naka-bundle price. Ito ay naka buy 4 take 1. Bumili ka ng apat na peraso, mayroon kang libreng isa pa. So magiging limang items na tulad nitong gas stove. Meron din tayo ditong genset gas na available na naka-sale din, 16,000 na lang na dating 28,000 pesos. At ito naman yung pinakamura natin dito na dating 27,000 din, ngayon 16,799 na lang. Nakasave ka na doon ng 11,200 pesos. Marami din tayo ditong lock set na nakabagsak presyo na. Tulad na lamang nitong entrance tubular lock, 305 na lang, dating nasa 1,019 pesos. At meron pa tayong nasilip dito na mas pinakamurang tubular lock, ngayon ay 258 na lang na dating 1,019 pesos din. Sa mga naghahanap sa atin ng gold chain, meron din tayong available dito at 19 pesos na lang yan na dating nasa 50 pesos. Mga wall lamp table na naka 50% off, ito 629 na lang at kalahati na lang yung presyo niyan. Pasko na talaga dito sa AllHome, kaya kung naghahanap ka ng mga pang-decor, this is the perfect place para makapabili ka ng mga pang-decorate tulad na lamang ng mga Christmas tree, Christmas balls. Ito ang napakalaking Christmas tree na dating nasa 30,000, ngayon 15,000 pesos nyo na lang mabibili dito sa AllHome. At kung ang prefer mo naman ay mas maliit, meron tayo ditong tig 500 pesos na lang na before ay nasa 999 ang presyo. Kaya naman ano pang hinihintay nyo, mga katours, mag one-stop shop ka na dito sa AllHome Naga. At meron din tayong available na naka big warehouse sale ngayon dito sa AllHome Iloilo, AllHome Gensan, AllHome Santa Maria Bulacan, and AllHome Santiago Isabela. Nag-start po tayo ng September 11 hanggang September 17 from 7 a.m. to 8 p.m. Kaya naman magkita-kita po tayong lahat at mamili na ng mga gamit sa bahay. Sigurado akong malaki talaga ang madi-discount mo dito. Lahat ng kakailanganin mo, nandito na yan. Wala ka nang hahanapin pang iba. Kaya kung ako sa inyo, sumugod na po kayo sa pinakamalapit na big warehouse sale ni AllHome. Kung wala pa naman sa lugar nyo, abangan nyo na lang po ang mga susunod na branches na magkakaroon ng big warehouse sale. Don't miss this opportunity. Magkita-kita po tayong lahat.